Mga
Hindi, may crush din siya.
Ah,
Crush din.
bibat ng nararamdaman mo.
ah.
May crush din siya. Crush lang naman yun.
Hindi naman yun ano bigat.
Oo nga naman.
Hmm.
Talagang ano, yung nagpasalamat lang kami kasi yun talagang nabago baga yung buhay namin dahil sa inyo.
Di ba pwede? Tingnan mo, masaya si Krista at saka si Mikoy. Kasi may crush din si Mikoy sa, sa
Mm.
Kila Kuya Rab.
kay Krista.
Mm.
May crush din si Krista.
Ikaw kasi dapat minsan sinesharean mo din ako.
Kaso hindi lang sila nagpapahalata.
Dapat nag-aano ka rin sa'kin para alam ko kung anong mga nasa isip mo.
Alam mo ano, ayoko nang madagdag sa mga ano iniisip mo.
Hmm.
Tsaka ano, madami ka mo ng ano, beneficiary baga.
Hmm.
<chuckles>
Pwede ba yun?
Hmm.
Siyempre, iniisip ko rin ano, mga kasamahan ko dito, no? Kasama kita eh. Siyempre, iniisip ko mga kasamahan ko. Lalo na, lalo, lalo na ikaw. Ano? Uy.
Ano?
Hindi ka ba sanay na may ano? Nang may jowa? Ayan.
<chuckles>
Dami mo naman tinatago, oh.
Pambihira. <chuckles>
Mm. Mm. Di ano,
Hindi naman porke jowa ano, idadamay na idadamay na kita sa lahat. Sa mga problema ko.
problema natin. Dapat gano'n. Siyempre, lalo na kung mahirap, di ba? Dapat, gusto kong tumulong eh. Mm. Lalo na kung kaya ko naman, maka, maka ano, makatulong. Saka isa pa, iba na tayo ngayon, no? Hindi na kagaya ng dati na ganyan. Ah, ano lang, ma, ma-vlog-vlog lang. Ano ba? Ano? Ano? So ngayon ano? So ngayon, mm,
Ano?
ano, totoong partner na. Ano?
Ang hirap.
Partner. Ano ba? May ilang ka naman eh. Huwag kang maano dyan. Mm.
Thank you, ah. <chuckles> Kasi ano, andiyan ka palagi.
Mm.
Tsaka ano, naiintindihan mo ko na ano, hindi man ako talaga laging ano, naglalabas ng problema baga.
Sa Budots?
Ha?
Sa, hindi, sa, ano, kay Elias na ano, dan, na,
Minsan, kung saan, saan saan ka naglalabas ng ano, ng sama
Ah,
uh,
ng loob. Social media, sa gaya ng sinasabi mo.
ah, kasama niyang bakla.
Oh.
oo,
Doon ko na lang binabasa minsan ng ano mo eh.
Baliw-baliwan.
<chuckles> Hindi kasi ako sanay ano, maglabas ng problema. Tsaka ano, 'pag kaya ko pa naman.
sa P B B,
Hindi ko talaga ano, hindi
Hmm?
after ng P B B.
ko sine-share. Sinosolo ko muna. Lalo na sa mga mahal ko sa buhay. Isa ka na dun.
Okay?
Ay, ano na oras na, ay mag-ano na tayo. Ay, alas tres.
Totoo ba yan?
Bihis ka na.
Huwag kang ganyan ka mag-ano, parang feeling ko inaano mo lagi ako nagsisinungaling.
<laughs>
Aray, kamay ko.
Hindi, totoo nga. Naniniwala naman ako eh. No? Mm. Pinapaano lang kita para masyado kang ano eh.
Laging
Parang na-stress ka ngayon bigla eh.
Kasi 'pag seryoso ako, tinatawanan mo naman ako.
Mm.
Minsan binabara mo ako, nakakainis.
Mm.
<chuckles>
Hindi naman sa ganun eh. Um, alam mo yun, Hindi naman ako, hindi naman sa natatawa ako. Ganun lang talaga yung way ko pag medyo ano, kinikilig sa ano, sa isang tao. At hindi ko alam kung paano umak umak sa mga sinasabi mo minsan. <laughs> So, ano, okay ka na?
Mm, okey ako siyempre andiyan ka. <chuckles>
Pause, pause, no?
Buti nga ano, sinasama mo ako sa ano, pagba-vlog kasi ano, nalilibang ako. Kapag andun sa bahay siyempre kung magso-social media lang ako, mas mai-stress ako 'pag andun lang.
Mm.
Kaya ano, thank you kasi palagi mo ko sinasama.
Mm. Yun, yun rin naman yung naano ko talaga, eh, napansin ko na parang naiinggit ka sa ibang mga kasama mo, mga kaeskwela na nagtatrabaho. Siyempre ikaw, gusto mo rin maging productive yung ano mo, yung, yung bakasyon mo, no?
Hmm.
Saka, yun, ma-experience yung mga ano. Kaya naisip ko rin yun. Kaya sinama na rin, pumayag na rin ako sa gusto mo. Saka, kaso ano, sorry kasi, siyempre, medyo, na ano ka, nabilad.
Okey lang. <chuckles>
Medyo, nakakapagod din yung ano natin din, yung ginagawa eh. Kala ko ngayon, nung pinag-usapan niyo ni mama niyo kanina eh. Kala ko pinagbawalan ka na na lumabas.
Hindi.
Na ano, na pwede vlog ka na lang. <laughs>
Ano, tsaka hindi naman nakakapagod kasi ano, masaya naman tumulong 'pag kasama akong tumutulong sa ano kasama mo.
Mm. Mm. Dami mo nga natutulungan eh. Mm. Natutulungan din ako. Mm. May ayuda rin. Araw-araw. Napapalakas. Oo.
<clears throat>
Pero seryoso talaga. Malaking bagay na andun ka. Mm. Kasi kung ako lang solo, baka, baka hindi ko nagagawa yung mga nagagawa ko ngayon. Mm. Mm. Medyo, mas ano, mas productive ngayon. Nandyan ka eh.
Totoo.
Nandyan ka yung mga ano ko, mga kasama.
Hmm.
Thank you.
Thank you din.
Thank you so much. Sana, ano? Sana maging matagal pa yung bakasyon, no? Mga three months pa. Kasi, alam mo na, mas okay pag andyan ka eh. Mas, mas maraming nagagawa. Saka, Medyo hindi ma- mm, saka hindi malungkot.
Mas marami? Feeling ko hindi. <laughs>
Saka hindi malungkot pag nandyan ka. Hindi nakaka-boring. Saka pagka ano, pag pumasok ko na ulit, yun, saka lang. Babalik na naman sa dati. Kaya susulitin ko na talaga yung ano, yung bawat araw na ito okay, yung may pasok ka sa akin. Kasi pag ano, solo na naman ako. Si, dati naman yung kasama ko, si Arjun, na ano, na pasaway.